Nagtataka po kasi kami bakit hindi po nag-ooperate yung face-to-face class po nila. Kaya po kami nagkaroon ng agam-agam o pagdududa. Napag-isipan po namin bilang magulang na idulog po sa DepEd.
So pagdating niyo po sa DepEd, ano pong nalaman niyo?
Napag-alaman po namin na ang eskwelahan po ng Lyceum ay hindi po nakaregistered sa DepEd.
Uh, are you duly registered right now, this very moment, sa DepEd?
Ah, oh, wala pa kaming permit sa ngayon kasi nasa N C R pa.
Exactly. Kung wala pa kayong permit, dapat di muna kayo tumatanggap ng enrollees.
Ayun nga ho, problema.
Ma'am, ibabalik niyo yung kanilang credentials o ibabalik niyo at ibabalik niyo talaga?
Ibabalik naman, Senator.
Okay. Okay. Okay.
Since wala pa pong permit, hindi pa sila eligible to get a voucher po.
Okay. Uh, yung mga estudyante gusto nang bawiin yung kanilang mga credentials, pakitulungan lang po ma-facilitate nang sa makapag-enroll sila sa ibang school. Okay po, Doctor Andaya?
Oh, yes po. Yes, yes. I will uh, work on it uh, immediately.
Unang-una po, dahil as per ah, ah, instruction po din ng, ng ah, school, they are willing to ah, release na rin po ah, o, ng inyong mga documents provided na kailangan daw po ninyo, ninyo na ma-return yung ah, financial assistance na binigay sa inyo noong during enrollment po. Second, ay yung uniform kung meron daw po na-receive, kung wala naman, ay okay lang po. Yung mga nakatanggap lang po talaga na kailangang i-return. Kung may concern po kayo halimbawa sa private school, ah, we are willing po na i-assist kayo doon ano, kung sino man yung private school. Kung sa public school naman po, anytime, pwede naman po namin kayong ah, i-assist din kung masiselect nyo ang mga public school ah, near this ah, community po, ano, kung saan man po. So we have ah, several public school naman po na operating in senior high school. So nasa inyo po yon kung ano ang pipiliin nyo na pupuntahan na ah, school ng inyong mga anak. Kung ready na po yung ma-return ninyo yung financial assistance nila at yung other, kung ano po ang natang, na kailang i-return, pwede na po kaagad daw ninyo makuha ang documents ninyo sa baba. Ano po yung concern sana?
Ah, gusto ko pong itanong sa kanila kung ah, yung if ever na required talaga yung mga bata na mag ah, ibalik yung two K.
Hmm.
Karamihan po kasi ngayon ay wala pang pambayad. So, if ever talagang necessary and required yung ibalik, we would like to ask for an extension of time.
Mm-hmm.
As um, ano na- compensation na lang po yung hinihingi namin ng ah, time as compensation as because yun nga po itong pag ah, pagkuha ng mga documents ay natagalan rin.
Opo.
Kaya po If we gave them patience, they should return that.
Mm-hmm. Yes po. Um, ang una kong ano, hanggang kailan niyo po gusto na halimbawa, ma-return na po sa kanila para to, para ma-evaluate din po natin kung hanggang saan po kayong time, yung time ninyo, sir, para ma ano natin.
Mm-mm. Mm-mm.
Sa palagay nyo, hanggang ilang time? Anong time? Halimbawa, within the week ba? Next week? Pwede lang ba na promissory?
Mm-mm.
Pumayag na po yung may-ari to release nyo with the promissory. No? Halimbawa, kung sino na po ngayon, i-release na rin po yung mga hindi pa, but you need to ano ng promissory na lang din po na ibabalik po ninyo para makapag-enroll na daw kayo sa inyong mga pupuntahan na uh, school. Uh, yun lang po uh, ang aming ano ngayon, magsulat na lang po kayo or kung sino na po ang nagsulat dito na magbayad na po, pwede na po uh, makuha kaagad ninyo ang inyong uh, documents na po. And, and then yung mga hindi pa po, wala pa po talagang payment, uh, mag-promissory na lang po kayo sa kanila na they are willing naman na po na ta- kung kailan po ninyo maibalik daw.
Raffy Tulfo, isang taong hindi ka iiwanan. Basta nasa tama ka, ilalabang ka ng patayon. Kahit na sariling reputasyon niya ang itaya, ipagtatanggol ka niya kahit siya ang mapahiya. Ang sarap kapag panatagsan man ng iyong tungtungan, dahil merong Raffy Tulfo ka na masusumbungan. Pag sa hirap ang lahat ay gusto mo ng tuldukan, gagawa ng paraan pa siya ang iyong tinakbuhan. Di lang basta solusyon sa iyong pinagdadaanan. Maraming mahirap ang binigyan ng kabuhayan, mga tao na binuhay ang pag-asa na naglaho na, mga taong sumuko na sa buhay ibinangon niya. Idol, napakasarap mo magmahal. Sana araw-araw ay gabayan ka ng may kapal, dahil sa mga pagtulong mo na walang kapalit, nakita yon lahat ni Lord, siya na bahalang magbalik. Salamat sa'yo, Idol Raffy Tulfo, ika'y sandalan ng mga
Nakuha na po ng mga bata yung kanilang mga credentials dito po sa Lyceum of Saint Dominic. So, ano po masasabi niyo bilang magulang?
Uh, masaya po kami dahil nakuha na po namin ang aming mga credentials.
Ano na po yung plano niyo ngayon?
Magpapa-enroll na po kami sa school na papasukan po nila.
So, mga bata, kamusta? Okay ba kayo dyan? Si Sir Raffy po ay natutuwa dahil ah, natulungan po namin kayo. Ganon din po yung DepEd po ay kung meron man po kayong pangangailangan in terms of late enrollment, tawagan niyo lang po sila para po ma-assist po kayo. At nandito rin naman po kami para po mas matulungan po namin kayo sa iba niyo pang mga concern.
Siya ang iyong tinakbuhan, di lang basta solusyon sa iyong pinagdadaanan. Maraming mahirap ang binigyan ng kabuhayan, mga tao na binuhay ang pag-asa na naglaho na, mga taong sumuko na sa buhay, ibinangon niya. Idol, napakasarap mo magmahal. Sana araw-araw ay gabayan ka ng may kapal. Dahil sa mga pagtulong mo na walang kapalit, nakita yon lahat ni Lord, siya na bahalang magbalik. Salamat sa'yo, Idol Raffy Tulfo, ika'y sandalan ng mga